Magandang araw mga kaibigan, tayo ngayon ay magluluto ng porcupine fish or mosie sa Bicol. So ito yung isda na punong-puno ng tinik ang kanyang katawan. So matrabaho lang to guys, pero napakasarap ng lasa nito. So ito ay gagataan natin. Pinakuluan ko na nga yan at isa-isa nating tatanggalin yung kanyang tinik. So <clears throat> ang process niyan, para matanggal mo yung kanyang tinik, kailangan mo siya muna pakuluan hanggang sa lumambot yung kanyang balat para mabilis mo matatanggal yung tinik. So ginamitan ko yan ng pliers dyan para hindi ako matusok ng kanyang mga tinik. So yan guys. At ito naman yung kanyang partner, ang malunggay. So lalagyan natin yan ng gata at malunggay. So ito na guys, hinimay ko na siya pagkatapos kong alisin yung kanyang mga tinik. At diretso na nga, pinakuluan ko na siya sa gata.
Ayan guys, kumukulo-kulo na ang ating porcupine fish na may gata. So ilalagay na natin ang ating malunggay.
So inuna natin yung isda at sunod naman pagkulo ay nilagay na natin yung kanyang malunggay.
Yan.
So ayan, lagay natin lahat at halu-haluin natin yung malunggay para kumapit na yung kanyang lasa, yung lasa ng isda or ng porcupine fish sa ating mga dahon ng malunggay. So ayan guys. <clears throat> Nilagyan din natin yan ng asin at seasoning at syempre hindi mawawala ang sili. So ito na siya guys, kumukulo na, nilagay ko na nga ang ating sili. At ito na yung kanyang finished product, yung ating gulay na mosie na may malunggay. So napakasarap ng lasa yan guys at walang katulad yung kanyang lasa, napakalinamnam. Ayan. At ito na ang ating finished product, ready to eat na. Ready to eat na tayo. Kain tayo guys. Unang subo, may tinik pa. <laughs> Tanggalin natin yung tinik para hindi tayo matinik. So ayan. Napakasarap guys ng lasa niyan. Walang katulad talaga yung kanyang linamnam. Happy tummy sa inyo. Sa mga nakakaalam nito guys, alam ko gustong gusto nyo din to. Yung mga malapit sa dagat or yung mga mangingisda dyan, alam na alam nila to. Na sobrang sarap talaga ng kanyang lasa at linamnam.
So ang porcupine fish guys ay para nga siyang butete na kapag nasasaktan siya ay lumulobo din yan na parang bola. Pero hindi siya nakakalason katulad ng butete na meron siyang lason na tinatanggal sa kanyang katawan. Pero ito ay parang normal na isda lang, kapag niluto mo, tatanggalin mo lang yung kanyang mga tinik sa katawan. So pagtsatsagaan mo lang yun guys na tanggalin isa-isa. Pero pag natapos mo naman yun at accomplish mo na, napakasarap at hindi ka magsisisi sa kanyang lasa. So ito nga yung kanyang ulo. Yung kanyang ulo ay medyo may taba-taba at medyo malambot. So